Gospoda s vojskama ide, dušmani naši nek se postide, nek se.
Matagal nang pinagtatalunan kung si Hesus nga ba ay nagkaroon ng relasyon kay Maria Magdalena. Kung totoo ang mga espekulasyon na ito, tiyak ko na ikagugulat ito ng mga Kristiyanong naniniwala kay Hesus. Matatandaan na sa pelikulang Da Vinci Code, ipinapakita ang mga posibilidad na si Hesus ay nagkaroon ng asawa. Ikinabahala ito ng maraming Kristiyano noong dalawang libo't anim nang isapelikula ito. Naniniwala ang ilan na hindi lamang ito basta isang kathang-isip dahil may mga ginawang masusing pag-aaral tungkol dito. Ang tanong kung totoong nagkaroon ng asawa si Hesus, tiyak na magbabago ang lahat sa kasaysayan. Ayon sa mga nasabing ulat, may nakita silang mga sinaunang sulat na tila nagpapatunay na si Hesus ay nagkaroon nga ng asawa. Isa itong maliit na piraso ng papyrus, at ang mga naksulat dito ay talaga naman nakakagulat. Tinatawag itong The Gospel of Jesus' Wife. Ang pagkakatuklas rito ay naging isang malaking palaisipan sa mga iskolar ng Biblia. Kung totoo ang mga sinasabi sa aklat na ito, kailangan natin baguhin lahat ng alam natin tungkol sa buhay ni Hesus. Pero bakit may mga nagsasabi na peke ito? Panoorin mo ang videong ito dahil marami itong hatid na mensahe at revelasyon tungkol sa buhay at kwento ni Hesus. Ako si Insurrectus, isa akong bagong content creator dito sa YouTube. Malugod kitang iniimbitahan na samahan ako sa paglalakbay pabalik sa nakaraan habang ating binubuhay ang mga alaala at inaalam ang mga aral nito. Ang Gospel of Jesus' Wife ay isang napakaliit na libro na halos kasing laki lamang ng isang credit card. Pero tinatayang bahagi ito ng isang mas malawak na dokumento, pero ito na lamang ang natira. Nakasulat ito gamit ang wikang Koptiko, isang sinaunang wikang Egyptian. Kung babasahin mo ang libro, parang maririnig mo ang usapan nina Hesus at ng mga disipulo niya. Mahirap itong basahin at tila ba mahirap din unawain, pero may isang bahagi sa libro na tila ba malinaw ang mensahe. Sinabi ni Hesus sa kanila, ang aking asawa. Isa kaya itong patunay na si Hesus ay talagang nagkaroon ng asawa? Noong ipinakita ito sa publiko noong dalawang libo't labindalawa, Ang pagkakakilanlan ng misteryosong asawa na ito ay malinaw na tinutukoy si Maria Magdalena. Si Maria Magdalena ay isang mahalagang tauhan mula sa Bagong Tipan. Si Maria Magdalena ay isa sa mga pinakamalapit kay Jesus. Nasa tabi ito ni Jesus noong siya ay ipinako sa krus at nang inilibing ito. Siya rin ang unang nakakita kay Jesus nang muli itong nabuhay. Gayunpaman, wala ni isang teksto ang nagsasabi sa Biblia na si Jesus ay ikinasal. Sa katunayan, ang karamihan ng mga tao ay naniniwala na hindi siya nag-asawa. Ang paniniwala na si Jesus at Maria Magdalena ay may lihim na relasyon ay isang sikat na paniniwala na mas lalong sumikat dahil sa pelikula na Da Vinci Code na pinakamabentang nobela ni Dan Brown. Ang tagumpay ng aklat na ito at ang pelikula ay nagbigay ng mga haka-haka at tanong kung may mga naging descendants nga ba sila. Ang paniniwala na may asawa si Jesus ay hindi naman bago. Matagal na itong umiikot, lalo na sa mga iba't ibang sekta, mga grupo ng mga Kristiyano noong unang siglo, partikular na sa Ehipto. Ang mga Gnostic ay naniniwala na mayroon silang espesyal na kaalaman tungkol sa buhay ni Jesus na hindi alam ng karamihan. Ang mga kaalaman na ito ay kabilang sa kanilang mga sagradong aklat. Gumawa sila ng kanilang sariling mga bersyon ng kwento ni Jesus at binigyang diin nila ang mahalagang papel ni Maria Magdalena. Isa sa mga aklat na ito ay ang Ebanghelyo ni Maria. May isang bahagi rito kung saan sinabi ni Pedro kay Maria, "Alam namin na mahal ka ng tagapagligtas higit sa lahat ng ibang babae." Ganon din, sa Ebanghelyo ni Felipe, sinasabi na si Maria ay espesyal kay Jesus at mahal niya ito ng higit sa lahat ng disipulo at madalas siyang halikan sa bibig. Ang aklat na Gospel of Jesus' Wife ay ang bukod-tanging nagsasabi na mayroong asawa si Jesus. Kinukumpirma nito ang mga kwento tungkol sa relasyon at kasal nila ni Jesus. Mas kapani-paniwala rin ito kumpara sa nobela ni Dan Brown na Da Vinci Code na tila isang katang-isip lamang. Ang mga aklat na ito na ginawa ng mga Gnostic ay may mga nakakagulat na mga kwento, pero mahalagang tandaan na hindi sila kinikilala ng karamihan ng mga Kristiyano noon. Marami sa mga aklat na ito ay isinulat ilang siglo pagkatapos mamatay si Jesus, ibig sabihin hindi sila mga tunay na tagapag-ulat at mga nakakita sa mga tunay na nangyari. Isinulat ang Gospel of Jesus' Wife noong ikaapat na siglo, nahuli sa mga aklat ng Bagong Tipan. Ang aklat ng Bagong Tipan ay isinulat noong ikaisang siglo, na mas malapit sa panahon ng buhay ni Jesus.
Kaya mas malaki ang posibilidad na ang mga aklat ng Bagong Tipan ay mas kapani-paniwala kaysa sa Gospel of Jesus' Wife. Posible rin na ang Gospel of Jesus' Wife ay isang kopya ng isang mas lumang aklat na nawala na. Kung ganoon, magbibigay ito ng mahalagang impormasyon tungkol sa buhay ni Hesus. Pero kailangan pa rin ito ng masusing pag-aaral para malaman kung totoo ba ang mga kwento rito. Noong nadiskubre ang librong ito, labis itong ikinagulat ng mga tao. Ang mga nakasaad rito ay may kakayahang baguhin ang ating pag-unawa kay Hesus. Pero mahalaga rin na mag-ingat at pag-aralan ng mabuti ang konteksto at pinagmulan nito bago ka maniwala. Madalas na ginagamit ang paniniwala na hindi nag-asawa si Hesus kaya hindi rin nag-aasawa ang mga pare. Pero paano kung nagkaroon nga ng asawa si Hesus? Ibig bang sabihin nito, pwede na rin mag-asawa ang mga pare? Pero maliban sa mga patakaran ng simbahan, may mas malalaking implikasyon din ang pagkakatuklas rito, lalo na sa usapin ng pananampalataya. Si Hesus ay Diyos na naging tao. Ano ang ibig sabihin na kung ang Diyos ay umibig sa isang mortal na babae? Tiyak na maraming katanungan ang lilitaw at hindi lang ang kwento ni Hesus ang kailangan baguhin, kundi pati na rin ang kay Maria Magdalena. Kung totoo ang pag-iibigan nila, mas magiging mahalaga ang papel ni Maria Magdalena sa kasaysayan. Si Maria Magdalena ay isang komplikadong tao. Sa mga aklat na Bagong Tipan, lagi siyang inilalarawan na mabuti at may espesyal na kaugnayan kay Hesus. Pero simula noong ikalawang siglo, nagsimulang magbago ang imahe nito dahil sa mga Kristiyanong manunulat, tulad ng isang babaeng patutot o ang babae na makasalanan na nakilala ni Hesus. Dahil diyan nagbago ang pagtingin sa kanya ng mga tao. Sa pagkakadiskubre ng Gospel of Jesus' Wife, maraming kwento ang tila mababago at dahil diyan, mas nagiging komplikado ang mga bagay. Noong lumabas ang balitang ito, maraming dokumentaryo ang inihahanda tungkol sa nasabing libro. Malaki ang naging interes ng publiko hinggil dito, lalo na dahil sa tagumpay ng Da Vinci Code. Pero marami rin ang nagdududa kung totoo ba ito. Ang mga pekeng manuskrito ay matagal ng problema para sa mga iskolar ng Biblia dahil sa napakapambihira nila. Ang mga unibersidad at mga museo ay handang magbayad ng malaking halaga para sa mga ito, lalo na kung naglalaman ang mga ito ng mga nakakagulat na impormasyon tulad ng sa Gospel of Jesus' Wife. Ngunit napakatalamak din ang mga gumagawa nito upang pagkakitaan. Taon-taon, may isa o dalawang pekeng manuskrito ang nadidiskubre. Mahirap itong matukoy para sa mga hindi eksperto, pero ang mga iskolar ng Biblia ay sanay na sa ganitong mga gawain.
Sa kaso ng Gospel of Jesus' Wife, may mga nakitang senyales ang mga eksperto na nagpapahiwatig na peke ito. Ang sulat kamay ay hindi pangkaraniwan, masyadong makapal at magaspang, na hindi karaniwan sa mga sinaunang manuskrito. Bukod pa riyan, halos lahat ng nakasulat dito ay hango sa ibang aklat katulad ng sa Ebanghelyo ni Tomas. Ang tanging pagbabago lang ay ang pagbanggit sa asawa ni Jesus. Ang pagkakakopya ay hindi maganda. May mga maling baybay at gramatika na senyales na may mali talaga. Hindi nagtagal, napag-alaman na ang lahat ng ebidensya ay nagtuturo na peke ang dokumento. Dinala ang libro para isailalim sa carbon dating, isang proseso na tumpak na nakakaalam ng edad ng isang bagay. Subalit nagulat na lamang ang lahat dahil ipinapakita ng pagsusuri na isa nga itong sinaunang papyrus na mula pa noong ikawalong siglo. Bagamat ipinakita ng pagsusuri na ang papyrus ay nagmula nga noong unang panahon, nangangahulugan na talagang matanda na ito, pero ang ibig bang sabihin nito ay totoo ang libro? Hindi pa rin, kaya mo rin kasi na dayain ang carbon dating. Ang kailangan mo lang, isang totoo at lumang piraso ng papyrus. Natuklasan na maraming lumang papyrus ang mabibili sa black market. Sa madaling salita, totoo ang papyrus. Pero ang sulat na inilagay dito ay upang pagmukhain itong luma. Ang mga modernong tinta na ginamit sa libro ay nagpapahiwatig na ginawa ito hindi noong ikawalong siglo, kundi noong ikadalawamput isang siglo. Subalit may mga tao pa rin na ayaw maniwala na peke ito. Maraming nagsasabi na hindi maganda ang pagkakagawa nito, isang pekeng dokumento na ginawa para samantalahin ang kasikatan ng Da Vinci Code. Dahil sa pangyayari, naging malaking iskandalo ito na naging sanhi ng pagkasira ng reputasyon at karera ng ilang individual. Maraming iskolar ang itinaya ang karera at reputasyon hinggil sa libro. Pero nagkamali sila. Nang humupa ang kaguluhan, isang malaking palaisipan ang naiwan. Sino ang may kagagawan ng pekeng libro? Ayon sa The Atlantic, isang Walter Fritz na imigrante mula sa Alemanya na nakatira sa Florida ang gumawa ng pekeng dokumento. Si Fritz ang perfect na tao para sa ganitong uri ng pandaraya. Siya ay isang estudyante ng mga sinaunang wikang Egyptian gaya ng Coptic na pinalaya sa unibersidad dahil sa plagiarism. Nang tanungin kung siya ang gumawa ng pekeng dokumento, itinanggi niya ito pero sinabi niyang kaya niya sanang gawin iyon kung gusto niya.
Kung totoo nga ang Gospel of Jesus' Wife, magiging isang malaking pagtuklas ito para sa marami. Patunay ito na kasal nga si Jesus, pero habang tumatagal, mabilis na nalaman na peking dokumento pala ito. Maraming nadismaya, lalo na yaong umaasa na magbibigay ito ng bagong impormasyon tungkol sa buhay ni Jesus o patunay sa mga sinabi ni Dan Brown sa kanyang libro. Nagbibigay din ito ng isang babala sa atin na maging mapanuri sa mga balita at mga teoryang kumakalat. Bagamat pandaraya ito, nagbigay ito ng pagkakataon para sa isang makabuluhang talakayan. Sa totoo lang, limitado talaga ang ating nalalaman sa buhay ni Jesus. Ang mga kwento sa Bagong Tipan at sa iba pang mga libro ay nakafocus lamang sa huling bahagi ng kanyang buhay, kaya nananatiling misteryo kung nag-asawa ba siya o hindi. Abangan natin sa hinaharap kung may lilitaw na mga ebidensya, ngunit sa ngayon ay mas mabuting maging mausisa at mapanuri tayo sa mga impormasyon. Sa iyong mga narinig, nagbago ba ang pagkakakilala mo kay Jesus? Napanood mo na ba ang Da Vinci Code? Ibahagi ang inyong mga opinyon sa ibaba. Kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Samahan niyo ulit ako sa pagtuklas ng mga kakaibang kwento, kasaysayan at hiwaga ng Biblia. Mga kwento na kapupulutan ng maraming aral. Kung nagustuhan niyo ang ating video, huwag niyo kalimutan na mag-iwan ng like, mag-subscribe ayon sa ipinapasya ng iyong puso. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.
Each heart has its haunted chamber where the silent moonlight falls. On the floor are mysterious footsteps and whispers along the walls. And mine at times is haunted by phantoms of the past, as motionless as shadows by the silent moonlight cast. Water ye.